Ipatutupad na sa pasukan ang bagong lunsad na Matatag Curriculum para sa grades 1 to 10. Nasa 70% ng tinatawag na learning competencies sa lumang curriculum, tinanggal na. May ulat si Kenneth Paciente.
Sa kasalukuyang curriculum, pitong asignatura pa ang ituturo mula grades 1 to 3. Kaya pabor si Meryl na incoming grade 1 student ang anak sa Matatag Curriculum na inilunsad ng DepEd kung saan limang subject na lang ang ituturo sa naturang mga baitang oras na maipatupad.
Yung mga bata para hindi po mahihirapan. Para sa araw-araw po, hindi na siya seven subjects. Mas okay po yung five subjects na lang. Kasi para hindi mo siya masyadong ano kasi sa bata pag seven subjects, di ba? Kasi nga, ano eh, half day lang yung pasok nila eh.
Nakikita rin ng isang mambabatas na magiging epektibo ang revised K-10 curriculum. Kumpara kasi sa kasalukuyan, nabawasan ang load ng mga mag-aaral.
Ito po talaga yung sagot. Ito yung ginagawa nila para matugunan yung mga na-identify naman po ng education stakeholders, ng assessment exams natin, na mga problema sa ating education system. Yung reading comprehension at yung possession of basic mathematical skills. Ito po sa bagong curriculum, bagong competencies na ito, talagang mafo-focus po nila yon para yung ating kabataan po. Sayang po ang talino at galing ng Pilipino kung hindi rin po mabibigyan ng ating education system ng paghahanda maging job ready o college ready.
Para naman kay Senate Committee on Basic Education Chairperson Senator Win Gatchalian, magbibigay daan ang curriculum para maituon ang mga bata sa pagpapatibay ng foundational skills.
Mas maraming oras matututo ang mga bata sa pagbabasa, pagsusulat at pagbibilang na kailangan nila bago sila umakyat sa mga susunod na grades.
Bagaman maganda ang layunin ng bagong curriculum, umaasa ang Teachers Dignity Coalition na maipatutupad ito ng maayos upang maabot ang target nito. Hindi pa masabi sa ngayon ng grupo ang direktang epekto nito sa workload naman ng mga guro.
But we look forward, no, na merong maganda itong magiging epekto, no, especially sa mga teacher natin.
Samantala, hindi nakasama sa bagong curriculum ang mother tongue bilang asignatura pero mananatili ito bilang medium of instruction.
Yung mother tongue as a subject has caused some confusion sa teachers sa field, lalo na sa Luzon area. Kasi merong Filipino subject, tapos may mother tongue subject. Para mawala yung confusion na yon, isa yan sa mga rason kaya tinanggal ang mother tongue.
Nasa 8,000 learning competencies ang naalis sa kasalukuyang curriculum o katumbas ng 70%.
There are competencies that are only nice to know, but not a must to know. That's why we aim for essential learning competencies. What are essential learning competencies in layman's language? Ito yung dadalhin ng mga bata Kahit natapos na siya ng pag-aaral sa isang baitang, dadalhin niya sa susunod na baitang.
Nakikipag-ugnayan na sa ngayon ng DepEd sa mga publisher para sa pag-iimprenta ng mga bagong learning material na nakaangkla sa bagong curriculum. Kenneth Paciente para sa Bayan.